Hi guys, ayan, good morning. Masayang umaga, panibagong umaga. Ayun po si Ruby ay tulog pa. Ayun. Ayan. Nakapagbukas na po ako ng aming tindahan. At nakapagpakain na rin po ako ng aming mga alaga. Baboy, manok. Ayan, 6:30 po ako nagising. Tinanghali na naman. Ayan, magandang magandang umaga po. Katapos ko pong magbukas ng tindahan, kain ng magpakain ng mga alaga. Hindi pa ako nag-iilamos. <laughs> May sasaing naman ako. Ayan guys, at may konti kaming natirang kanin. Alam na sa mapupunta. Sasangag natin yan guys. Ayan. Bili muna ako ng itlog. Bili muna ako itlog guys. Ayan, good morning po. Masayang umaga po. Ayan guys. Maaga po ngayong umaga, umaambon ngayon. At napakadilim ng kalangitan. Ayan guys, oh. Napakaulap. Ayan, maaga pong umaambon ngayon dito sa amin. Ayan guys, at bibili ko ng itlog. Sapat na sa amin isang itlog lang. Kasi magsasangag naman ako. Sa kape. Ayan. Yan lang po tayo sa umaga. Good morning, good morning. Mega mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan, masayang umaga po. Tayo po ay tinanghali na namang magbukas ng tindahan. Hindi ko po talaga kayang bumangon ng alas 5. Guys, bibili ako ng itlog. Tsaka kape. May kape pa pala ako dun. Dalawang itlog na.
Yun guys, dalawang itlog lang bibilhin ko. Sapat na pala to kasi may kape pala ako doon. Ayun guys, ganito lang ako tuwing umaga. Ayan. Araw-araw, ganito na ako gigising sa umaga. Bubukas ng tindahan. Papakain ng aming alaga. Ayan, buti may alaga kami. Kahit paano, nalilibang. Extra libang. Ayan, extra income na rin, syempre. Ayan, hindi ko mailabas yung mga sinampay ko. At maaga pong umaambon dito. Ayan guys, habang natutulog si Sky o si Ruby, ako naman po ay nagpiprepare ng breakfast namin. O, at saka yung babaunin niyang kanin. Yung ulam naman po guys ay bibili na lang kami sa labas. Hindi ako nakapagluto. Hindi ako nakabili. Ayan guys, at magsasaing muna ako. Ayan guys, at magsasalang muna ako ng sasalang ko na yung sinangag ko. Kaya guys, ano, ang aga-agang umaambon. Siguro umuulan sa ibang lugar niyan. Aga umaambon eh. Dati, maaga po ako bumabangon. Alas 5, gising na ako. Kaya pala hindi ako magising. Masarap matulog, malamig. Bawang. May kape na ako dito. Ayan. Kaya di na bumili. Siyempre, di mawawala yung kape sa umaga. Tapos, sipon ako guys. Kung may natitirang kanin, alam na kung saan pupunta. Ayan, tipid lang tayo ng bawang. Yung kawali. Oh, kunting mantika lang. Yan guys, kasi natira namin kanin, oh, di ba? Sasangag ko na lang. Sa itlog. Ay, sunny side up nga pala ang gusto ni Ruby. Scrambled egg ko na lang. Guys, mega mega shout out po. Good morning. Masayang umaga.
Lagyan ng konting pampalasa. Konting asin. Guys, oh. Pwede tayo ng lato-lato. Yeah. Scramble egg na lang. Nakalimutan ko, sunny side up nga pala yung gusto ni Ruby. Natin ng konting seasoning, pampasarap. Wala na pala. Ubos na. Ba, madami. Natin ng konting asin. Para maalat-alat. At si Sky ay gising na pala, si Ruby. Anong bumangon nun? Oh, yeah. Diba? Guys, ang aming breakfast ni Ruby yan. Oh. Madami na po yan. Share kami dito. Guys, kape naman, saka tsaa. Habang si Ruby ay naghihintay. Cellphone, cellphone. Kaya pala pumapayat si Ruby. Tsaa yung ginagamit niya. Tayo. Kape. Papalit ako na yung kape ko, oy! Oy! Papalit ako na yung kape ko. Ayoko na ng Nescafe 3 in 1. Na creamy white. Oy. Ayoko to. Kape ni Daniel Padilla to eh. Baka maghiwalay din tayo.
Kape ni Daniel Padilla to. Magkano lang ako? Kopiko Blanca. Si Enrique Gil. Ang tubig. Sige na, kain ka na.
Naluto na kami tubig.
Mainit na. Yo! Ito kay Ruby, tsaa. Ayan guys, good morning. Ayan si Ruby. At ayan guys, good morning. Hanggang dito na lang ang aming video. At kakain na po kami. Kain po tayo. Ayan, kain po tayo ng sinangag at pritong itlog. Magandang umaga. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po sa aming channel. Good morning. Bye! See you next video!